Good day mga riders and Happy New Year again. Uh, it's year twenty twenty-five at sa panimula ng bagong taon ay gusto ko lamang pong magbigay ng tip para po sa lahat ng mga Y T X one two five owners out there. Siguro yung iba alam na to, but sa mga baguhan pa lang, maybe this uh, tip can help you. So ang motor ko po na ito ay four years and four months old na. So talagang subok na subok at gamit na gamit po ang motor na ito. Siyempre marami na ring napalitan na bago. Kadalasan ay mga maintenance issues na kailangan para sa motor na ito. At yung ibang pampagpaganda like the accessories, uh, eventually dadagdagan natin yan. Mga tatlong bagay lang naman yun. The skid plate, yun ang plano ko. Tapos yung front fender, baka palitan ko ng pang scrambler. Yun, yun yung mga plans pa lang pero hindi pa sa ngayon. But anyway, so simulan na natin. So ang pinakaunang tip ko po sa inyo mga ka-riders, itong kanyang fuel cock lever. So alam naman po nating lahat at sa mga nagbabalak pumili ng motor na ito ay wala po itong fuel gauge. So meron lamang siya neutral indicator, turn signal indicator, high and low beam indicator at yung kanyang speedometer. So ganun lang po ang sobrang basic, no, ng motor na ito. So, talagang gas, go, biyahe ka lang, wala nang mga advanced features pa. Itong fuel cock lever ay napaka useful po nito mga ka-riders. So baga ito na yung mag, parang magsisilbi nating um, gabay para sa atin kasi nga wala siyang fuel gauge. So pag yan nakatuon sa baba, ibig sabihin po niyan, good to go po yan. Ngayon naman, pagka yan nasa gitna, yan po ay nakasarado. Ngayon, pag nakatuon sa taas, yan po yung reserve na tinatawag. Alright? So ngayon, pag magpa-park ka na, papahinga ka na, ilagay nyo lang po siya patuon sa gitna para po yung gas ay hindi dumaloy ng tuloy-tuloy. No? Kumbaga nakasarado po yan. So ganun po ang gamit ng uh, fuel cock lever. Ngayon po, paano po pagka naubusan ka na ng gas, paano mo malalaman? So ganito po yan. For example ito, pinaandar ko. Ayan, di ba? Tapos pagka nararamdaman nyo na parang nawawala ng power, namamatay or let's say parang pumupugak-pugak, tapos biglang mamamatay, mag-shutdown yung engine. Isa lang ibig sabihin nun mga ka-riders. Ibig sabihin po nun, kailangan nyo na magpagas. So pagka ganun po ang na-encounter nyo, ituon nyo na po pataas para sa reserve. Tapos yung pinaka-nearest gasoline station, magpagas na po kayo. Huwag nyo na pong hintayin na pati yung naka-reserve ay maubusan pa kayo ng gas kasi hindi po maganda yun. Makakasira po yun sa makina ng ating motor. Alright, so yun lang naman yung pinakaunang tip. Napakasimple lang. Kaya yung fuel cock lever na yan ay napaka-importante po niyan. So yan po yung magsisilbi nating parang gabay para sa ating uh, fuel ng ating Y T X one two five. At ang aking second tip para sa inyo mga riders ay ang combination, the sprocket combination po. So ang stock sprocket po ni Y T X one two five ay fourteen T sa engine sprocket tapos forty-five T sa rear sprocket. Pero ako ang ginawa ko, minintain ko yung fourteen T sa engine sprocket at ginawa kong forty T yung rear sprocket. So it's a perfect combination mga ka-riders. Good ng power and speed. Good combination po yun. Tested and proven ko po yan. Kahit may sakay kang malaki, <clears throat> kayang-kaya po yan. Kahit paahon, sobrang kayang-kaya. Hindi ka mamamatayan, hindi manghihina, talagang dire-diretso lang. Lalo na sa patag. Well, syempre, don't expect more na mahahabol nyo yung mga Sniper, Aerox, N MAX. Hindi po. Mahirap yan. Pero ibang one two five c c na katapat niya, kayang-kaya mga ka-riders. Sobra.
It's a good combination. Now, if you want more na mas speed, thirty-eight T pwede naman, lalo na sa patag. Pero kung pataas, hindi ako sure doon. Ngayon, if you want more pa, thirty sixty, yon talagang mabilis yon. Good sa patag yon. Pero pag may sakay ka, hindi ko lang alam kung kakayanin pa niya. Alright mga riders, and next at last na tip ko po para sa inyo, para sa mga nagbabalak na bumili ng motor na ito. Kasi kadalasan nagiging problema nito is uh, yung gulong niya sa harap at likod ay tube type po yan. Uh, spoke wheels, so siyempre may interior sa loob. Ngayon, ito pong gulong ko sa likuran. Kasi madalas kong problema to eh. Lagi ako nagpapavulcanize. Pinalitan ko po siya ng tubeless tire at ang tatak niya ay Beast. Napaka solid mga ka-riders. four months na po akong bumibiyahe, hindi po ako nagpa-vulcanize pa. Ganun po siya katindi. So, tubeless yan, pero may interior sa loob. Ibig sabihin may tube. Hinahanginan ko lang yan pag umiimpis. Tapos yun na, tuloy-tuloy lang. So napakatibay pala ng tubeless, no? Yun yung napatunayan ko. Ngayon, pwede po yan. Hindi na po kailangan magpa-convert or mag-seal pa. Basta sukat lang po sa rim niya. Pwede pwede po yan. one hundred by eighty by seventeen, swak na swak po yan sa rim natin. Ayan na, tandaan nyo, naka-tubeless yan. Pero ito sa harap, tube type po yan. Hindi ko pa pinapalitan kasi matagal na mamupudpud yan. Hindi yan basta-basta nabubutas. Alright mga riders, at ayan po ang aking tatlong tips sa inyo para sa ating Y T X one two five. Ngayon kayo, kung meron kayong gustong <clears throat> i-suggest, i-recommend, or meron man ako naging maling nasabi, well, just comment down below at sasagutin po natin lahat yan. Alright mga riders, at yan po, RenzoKlasik po. Palagi po ako nagpapaalala. Ride safe, stay safe, think safe, eat healthy. Happy New Year. Welcome twenty twenty-five. Grazie.